Ang Paragis, Eleusine indica, ay isang uri ng halaman na kilala sa pagiging isang ligaw na damo, ngunit may mga gamit din ito sa tradisyonal na medisina. Madalas itong matatagpuan sa mga bakanteng lote, gilid ng kalsada, at pati na rin sa mga bakuran. Bagamat tinuturing itong damo, maraming tao ang nagpapahalaga sa mga benepisyo ng Paragis, lalo na sa larangan ng kalusugan. Mga benepisyo ng Paragis. Pampatanggal ng lagnat sa ilang mga lugar, ginagamit ang Paragis bilang natural na gamot para sa lagnat. Pinapalakas nito ang katawan upang labanan ang mga impeksyon at iba pang karamdaman. Pampababa ng presyon ng dugo ayon sa ilang mga pag-aaral at tradisyonal na paggamit, nakakatulong ang Paragis na pababain ang mataas na presyon ng dugo, na magandang lunas sa mga may hypertension. Pang-urinary, may ilang testimonya na nagsasabing nakakatulong ang Paragis sa mga problema sa pag-ihi, tulad ng madalas na pag-ihi o paghihirap sa pag-ihi. Pagtulong sa digestive health, itinuturing din itong mabisang pantulong sa kalusugan ng tiyan, lalo na sa mga may problema sa pagtunaw ng pagkain o indigestion. Pampalakas ng immune system, ang Paragis ay may mga katangian na tumutulong sa pagpapalakas ng immune system ng katawan, kaya't pinapalakas ang natural na depensa laban sa mga sakit. Paano gamitin ang Paragis? Ang Paragis ay maaaring gamitin sa iba't ibang paraan. Pagtimpla ng tsaa, ang mga dahon at ugat ng Paragis ay maaaring pakuluan at gawing tsaa. Iniinom ito para sa mga benepisyo sa kalusugan. Paghuhugas o paglalagay sa mga sugat, ang katas ng Paragis ay maaari ring gamitin bilang pampahid sa mga sugat upang mapabilis ang paggaling. Pag-inom ng katas, ang katas mula sa mga dahon ay maaaring inumin bilang lunas sa ilang mga karamdaman. Paalala, bagamat maraming benepisyo ang Paragis, mahalaga pa rin ang magpatingin sa doktor bago gumamit ng mga halamang gamot, lalo na kung may mga kasalukuyang kondisyon sa kalusugan. Ang paggamit ng Paragis bilang gamot ay hindi dapat ipalit sa mga reseta ng doktor. Ang Paragis ay isang magandang halimbawa ng mga halamang gamot na matatagpuan sa kalikasan at makakatulong sa kalusugan ng tao. Maraming salamat po sa inyo.